Shout out nga pala sa mga mister namin. Kami naman ang magwawalwal, kayo naman mag-alaga ng bata. Bala kayo dyan. Ang tagal na nga nung huling beses na lumabas ako na ang mga matatalik kong kaibigan lang ang kasama ko. Alam ko ganun din itong mga ito kasi nga may mga pamilya na at may mga anak na mahirap iwanan. Buti na nga lang at meron kaming mga supportive na mister na pinayagan kaming mag-overnight na magkakasama. O di ba iba yung saya ng mga mamshi na nakagala. Sinuggest ko nga na dito kami sa Pacific Waves magstay. Kasi sobrang nagustuhan ko dito nung nagstay kami dito last summer. Pacific Waves, baka naman. Nag-rent kami ng room na good for 4 packs. Meron siyang dalawang malaking bed. Siyempre, fully air-conditioned siya at meron siyang mini ref at saka kettle. May complimentary coffee at complimentary breakfast na good for 2 person nga lang. Pagdating naman sa CR ay kompleto naman ang toiletries. At syempre, merong hot and cold shower ang CR nila. Nasa third floor ang room namin at natapat kami doon sa merong magandang veranda. At eto talaga ang nakakamiss dito, yung makapagkwentuhan at magkamustahan kayo. Pwede naman sanang gawin to sa bahay ng kahit sino sa amin. Pero syempre, iba pa rin yung wala kang alalahanin. Maya-maya pa ay nagkayayaan na nga kaming magpunta sa swimming pool. At syempre naman mga day, walang ibang tao. Parang ang dating inirentahan namin yung buong resort. Private ang atake. Lagi talaga akong natutuwa at naa-amaze dito sa pool ng Pacific Waves kasi well-maintained talaga. Pagdating nga sa swimming pool ay wala pa ring tigil ang aming pagkukwentuhan. Diyos ko naman, taon yata yung huli kami nagkasama-sama at nagkaharap-harap eh. Naniniwala ako sa ating mga mamshi, dapat ginagawa rin natin ito paminsan-minsan. Ang lumabas kasama lang ang ating mga kaibigan. Napakaswerte namin sa mga mister namin kasi supportive sila sa mga ganitong ganap. Yung willing silang sila muna mag-alaga ng mga bata at gumawa ng mga chores habang wala kami. Kasi naman mga day, di ba? Pag sila naman uminom, Diyos ko, inuumaga rin naman sila. Kaya kung hindi ganito yung mister mo, Diyos ko, palitan mo na. Char! Nagkayayaan na nga kaming umahon dahil nga naramdaman na namin ang mga lamig-lamig sa aming katawan. Bukas naman ng part 2, ang haba na ng video mga day. Yun lang muna mga day. Bye!